Ulit, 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 ulit.
Pagkilala sa mga pride ng Barangay San Joaquin sa kauna-unahang Gawad Parangal ng Team Barbie Organization na ginanap noong Biyernes. Layo nilang magbigay inspirasyon sa iba pang mga residente sa pamamagitan ng pagpapakilala sa ilang kabarangay na nagtagumpay sa iba't ibang aspeto. Naging masusi ang proseso sa pagpili sa mahigit 100 na awardee ayon sa Team Barbie.
Meron kaming first ever Gawad Parangal dito sa Villa Tupas. Ito po ay binibigyan namin importansya lahat po ng mga nagdadala ng karangalan dito sa aming Villa. So bilang simpleng appreciation upang maramdaman nila na super support kami at talaga namang 100% yung proud namin sa kanila. So ito yung aming first ever Gawad Award. We have 100 plus. So yung iba kasi nagkaroon tayo ng ulan pero tuloy pa rin. So I think makukumpleto namin ang aming mga Gawad Parangal. Sinearch namin to through bahay-bahay dito together with my Nakchi, Bernalyn and Emma, Emmanuel San Jose. So sila po yung nagtumingin kung ano pa yung mga kailangan naming quality para makapasok ka dito. Ito yung mga super proud and loud akong sabihin na dito sa lugar namin maraming graduate with honors, and dito sa lugar din namin marami na rin graduate na magna cum laude, mga teachers, mga ang dami, sobrang dami sa like sports, ayan, dito sa lugar namin yung pinakamaraming magaling mag-basketball, volleyball, and the rest. Sobrang dami pa pong mga achievements dito na ibinigay. And bilang part of Team Bar, presidente ng Team Barbie and part ng HOA, ginawa namin to na bigyan namin sila ng simpleng appreciation. Exclusive for Villa Tupas only. So, dito lang po yung mga inawardan namin. Meron kami ang binibigay na certificate, then meron kami pa souvenirs, pero on the way pa lang siya. Then may free foods kami for everyone. With cooperation of Barangay Captain, Cap Erap, and Barangay Council, kung kakayanin, and we invite Team Barbie with gagawin natin yan hanggat kaya. Dapat to gagawin namin last fiesta, July 23. So nagkaroon tayo ng bagyo. So ang ginawa namin is inurong na lang namin. So tinuloy namin siya ngayon. Dinagdagan namin, like kanina nag-Zumba, tinuloy lang namin siya. Yeah, sa ating mga awardees, congratulations. Lagi nyo tatandaan na proud na proud kami sa inyo. Ang buong Villa Tupas sa mga dinala nyo karangalan dito sa lugar natin. And I hope na pagbutihan nyo pa, huwag sumuko, and Hinihintay namin yung pinaka mas better and I think na kayang-kaya niya. Basta Villa Tupas at Batang Villa Tupas, maangas yan. <laughs> Ace!
Pinuri ni Kapitan Erap Sanchez ang inisyatibo ng organisasyon. Anya, sila ay nakasuporta sa mga ganitong klase ng programa.
Napakagandang proyekto po ito. Kaya sa amin, sa part po ng pamahalaang barangay ng San Joaquin, sinisikap po namin na masuportahan yung ganitong mga proyekto para magkaroon po ng parang ma-encourage po ang lahat ng mga kabataan at yung mga huwarang ama, ina na mabigyan po natin ng parangal na sila hindi lang po sa kanilang tahanan, kundi pati po sa mga organization at sa part po ng pamahalaang barangay ng San Joaquin na nabibigyan po sila ng pansin, nabibigyan po sila ng pagkakataon na mabigyan po ng parangal.
Council sa amin po mga SK Kagawad.
Congratulations sa mga organizer po natin.
Unang-una po, bago po ako magbigay ng mensahe po para sa mga gagawin, bibigyan po ng mga award na elementary and secondary.
Sa tagal ko po nang nanunungkulan, iilan lang yung mga ganitong organizer at ganitong klaseng samahan na mag-organize ng ganitong proyekto po na papakinabangan po ng mga tao at mabibigyan po ng pansin yung mga hindi po napapansin po noong araw.
Nagpapasita ng po sa president po nila kay Ms. Jolan Canizo. So, nakakatuwa po at nakakataba ng puso na yung mga organization po sa barangay natin ay mas napapalakas pa po natin. So, ayun po ay dahil meron na tayong camaraderie at meron po tayong pagtutulungan sa bawat isa.
Kaya sa mga organizer, mga officers, congratulations po.
So, again po, congratulations po sa congratulations.
Sa mga awardees po natin, patuloy lang po tayong mangarap, patuloy lang po tayong magsikap, at ito po ay magbubunga rin po ng maganda para po sa kanila, sa kanilang pamilya, at sa ating pong minamahal na Barangay San Joaquin.
At sobrang pleasure po ako na maiwan yung mensahe na to sa mga kabataan na bilang leader po ay lagi niyo pong tatandaan na kapag kaya niyo po yung mga bagay, gawin niyo po. Pag hindi niyo po kaya, aralin niyo po, tutunan niyo po kung paano at kung
Kaya congratulations din po sa kanilang lahat.
Nagpasalamat ang mga awardee sa pagpapahalaga sa kanila. Nais nilang magbigay ng motivation at inspiration sa mamamayan.
Itong Gawad Parangal po na ginawa po namin, actually kasama rin po ako sa mga naglista rin po.
Hindi po nabubuo ang Villa Tupas ngayon. At nandito po ang ating mga resulta.
Isa itong inspirasyon para sa kauna-unahang pagkilala ng mga nakatanggap ng karangalan, hindi lang po sa akademya, pati rin po sa politika, sa public service, sa board examination or licensure, pati rin po sa larangan ng sports.
Dahil noon, alam niyo yun, kayo mga matatagal, na ang lugar natin ay kinakatakutan. Tama po ba ako? Ngayon, ang dami na pong nagtapos. Siyempre, paggalang din po sa mga nanunungkulan. Meron po tayong tatlo nanunungkulan dito po sa atin bilang konsehal o kagawad ng ating barangay.
So it's more on multidimensional po itong award na to.
Palakpakan po natin, Patok Reyes.
And ginawa po namin to kauna-unahan dito po sa Villa Tupas para bigyan ng pagkilala, pati rin po inspirasyon yung mga kabataan, pati rin po yung mga nangangarap sa buhay, pati rin po yung mga gusto pa rin pong mangarap na mga matatanda.
Una pala, Pepe Cruz, Patok Reyes, Tony Rivera, at ang inyong nabubuhay. Buhay pa hanggang ngayon, na hanggat malakas, magseserbisyo po sa ating barangay. Kagawad Jaime Tismo po, maraming maraming salamat po.
Okay? Hindi lang po siya more on kabataan, pati rin po sa mga matatanda na gusto pa rin tapusin yung gantong achievement sa buhay nila, makapagtapos ng pag-aaral. Ngayon, gusto ko pong bigyan ng inspiration din po kayo na Kahit anong bang karangalan ang matanggap nyo, respeto pa rin po sa kapwa yung kailangan nyo ibigay. Kahit sampung workplace or school or kahit anong field po kayo matapos, okay? Respeto pa rin po yun sa kapwa ang kailangan maibigay. Okay? Kahit anong award po yung matanggap. Nais ko lang pong bigyan ng pagkilala yung Team Barbie. Okay? Na sana maipagpatuloy to taon-taon, hindi lang siya parang ano, ningas kugon na pa-award, pero naniniwala ko sa kakayahan ni Miss Jolan Carizo na maipagpatuloy to taon-taon para ma-motivate talaga eh, ma-motivate talaga. And sana itong awarding ng Team Barbie ay masuportahan din po, hindi lang po ng barangay and SK Council, pati rin po ng LGU ng Pasig City at ng iba't ibang sektor, non-government organization din po.
Okay naman po at na-feel ko po na ano kasi po ngayon na lang po ulit ako nakakatungtong ng stage. Ano. Maraming salamat po sa mga organizer, lalo na po sa Team Barbie at kay Mami Ray. Ang masasabi ko lang po sa mga bata po na kagaya ko, pagpatuloy niyo lang po ang pag-aaral niyo at gawin natin bunga ng
Sa mga nagsipagtapos,
ang bunga ng paghihirap ng magulang natin.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.